Silang mga ganito. At syempre may halo-halo. Pero nakakaloka, wala silang chicken tsaka beef na palabok. <laughs> So wala. So ang nabili ko, ito, yung calamansi juice. So asan ka, Miss Mary Ann? <laughs>
Hello! Ang bango.
Pero saan muna yung ano? Saan muna yung tinapay?
Ano? Ah, oo. Tinapay is located po sa Parkland, Bangna, Bangna Tribe, Soi 37.
<laughs> Oo. Tapos, anong oras kayo open?
Nag-open kami ng 9 a.m. until 6 to 7 p.m.
O, diba?
Thank you.
Salamat everybody. So, alam niyo na kung saan na kayo pupunta, day. Sa tinapay na walang ano, na walang beef.
Beef.
<laughs> Pero, mag-order kayo nitong cheese roll. Tama ba? Cheese bread.
Cheese bread.
O, diba? Feeling ko ito yung gusto ko.
Pandikoko. Oo.
Tsaka, pan de coco.
Spanish.
O, ayan. Pumunta na kayo dun, guys. I-message nyo sila. May Facebook kayo, ate, di ba?
Yes, tinapay.
Tinapay Facebook. O. O, meron pa silang pinakurat para doon sa ex mo hindi bumalik. Ayan, buhusan mo neto. <laughs> Tapos eto, yung boy bawang yan. Para naman kabahan yung ano, yung mga third parties dyan, ganyan. Ayan, dapat ano, papakainin mo siya ng ganito. So, yun guys. Salamat sa panonood. Bukas ulit!